Tadang! Welcome to my vlog! Yes, for this video guys, ayan, may rampage na naman ang beshy nyo. Dahil magkikita kami ng beshy ko at ang kanyang afam. Charot! Tadang! Nandito na ako. <laughs> Tawid! Ayan ang podium. Kung saan sa Batha na ako. Nagbus ako guys. Kaya ayan, dito na ako tatawid. Punta ako sa kabila. At magkikita na kami ni beshy, Mama Jasem. Kasi, nako, speaking of ano, nagmamadali na, gutom na yung jowa niya. <laughs> Jowa niya. Yung kasama niya. Sabi ko nga, medyo matraffic kasi. Eto, nandito na ako. Ayan, mama, malapit na. Patawid na ako. Dito na lang ako tatawid. Wait lang natin mag-stop. Doon na lang kaya ako sa kabila. O, doon pa naman banda yun eh. Doon na lang ako sa kabila tatawid. Pak, ayan. So dito na ako. Tatawid ako dito sa flyover na to. Kasi doon kami magkikita sa Villaggio Mall. Sa building number 7. Ah, finally. Sobrang traffic. Medyo traffic. Pagpapunta dito sa Batha talaga. Ma-traffic. Dami nga rin pasahero sa bus. Biglang dumami. So ayan. Ang Batha. Ayan. So dito ako sa kabila. So ayan na mama. Magkikita na tayo. Kahit nga ako din gutom na. Paano yung kasama eh? Gutom na gutom na daw. Sabi ko nga kumain na. Pakainin na siya. Pwede na makapag-antay. Kumain na. Ayan. Palapit na ako dyan. Okay. Kita kits. Eto na. Yes, finally. Eto na. Villaggio 7. Ako, MBR na nga ako dun sa kasama niya. <laughs> Nagmamadali. May mayang ano kanina pa sa bus ako. Medyo high blood ako mama ha. Oo, okay lang yun. Oh. Eto na ako. Pasok na ako.
Papasok na ako dito. Okay, so magkikita daw kami sa Albay. Nandun daw. Naku, mama, pakalmahin mo ko. <laughs> I'm Bernadette na. Berna talaga ako. Yes, pala may mayang ganun. <clears throat> O, ayan na, oh. Ayan na sila. Ah, ayan, dito daw kami kakain. Sa kebab meat and chicken, grilled chicken. Ayan, dito. Ayan, mga kabayan pala to. Hi, kabayan!
Ano po sa inyo?
Ito, beef yan, no, te?
Ayun pala.
Kailangan pa ba yan?
Ay, mabili ka dyan.
Ito, ano ba yan? May combo ba? May mga kasama pa ba?
Ayun, o, pati nga.
Anong mga kasama? Ito na nga yan. Kumbaga, inano lang nila. Ayan siya, guys. Oh. Mga menu nila. Ito yung mga prices.
Ang tawag sa isuri.
انا معلوم هو ايش يبغى، على طول انا يجي اكل.
Ayan. Ano ito? Pilipinong may-ari? Ah, hindi.
Afghanistan.
Ah, Afghanistan ang may-ari nito. Mga salad.
Bestseller.
Ito yung putahe kung anong gusto mo.
Ano sa'yo niya?
Yung beef ako.
Spare ribs?
Ito sa'yo, be.
Oo, yun yun. Oo, yun.
With rice ba?
Yes, with rice.
Pag with rice siya, be 21.
Ha?
Pag with rice siya, 21.
21. Masarap yan.
Okay lang.
Sige ako rin.
Gusto ko may kanin. Diba? Sanay tayo sa kanin, di ba?
Correct.
<laughs>
Ako din. Ito rin sa akin.
Ito din sa'yo?
Siya, tanungin mo siya sa kanya.
Madami yan. Ayun, what do you want?
Hamsa siya po.
Parang nang binagustuhan ko. Pare-pareho kayo ng
Oo, siya na lang papiliin.
هو خلاص.
Yeah, this one.
Tadang! Ayan na ang aming foods. Ayan, kain tayo. What you call this?
لحم.
Laham. Anong tawag dito? Ganda.
Idamit.
Ay, sa luto na to.
Idamit.
Idamit. Idamit siya, <laughs> guys. Oh. Kumbaga sa atin parang kaldereta, no? Titingnan.
Aywa.
Idamit. Ayan o, merong jirjir,
Kalas, kalas, ada. Kalas. Eh, kali ada.
sibuyas, ayan. Hindi talaga nawawala yan.
Okay na po.
Saka ito yung ano nila, rice.
Salamat.
Ang tawag dito sa rice na to?
Ano siya the name Rose?
What the name of yung rose?
Name Rose, Rose, S name ada.
رز.
Kapsa Rose?
What?
Aywa, Rose. Kaps, bas Rose, Kapsa Rose?
No, the recipe. What you call this?
Rose. Bas Rose.
بس.
Rose lang.
Mapi Kapsa Rose.
لا لا لا، رز. هذا رز، هذا بخاري.
Ah, Rose, ada Bukhari.
Ano daw? Etong yellow, Bukhari.
Bukhari.
And the white is arroz.
Rose. Rose. Roses are red, violets are blue.
Okay. Ayan, meron kaming tomato salsa.
Sila ada, Fakir ada.
Ito yung kanya, oh, yung chicken naman.
Ada chicken, sir.
Ayan.
Yes.
Ada يعني
هذا دجاج.
Oo.
دجاج.
So, ayan, kain para lumamig na mga ulo.
Wow. Ayo hada.
Kasi <laughs> kanina stress.
Yo. هذا jalan هذا jalan دام زيادة.
<laughs> Okay, kain.
Ate.
Ayan, naubos na namin. Pero may natira yung sa akin. Pina-take out ko na lang. <laughs> Sayang. Diba? Practical. <laughs> Ayan. Nag-joy na yung jowa niya. Babae talaga ang lola ko. Ang haba-haba ng buhok. <laughs> Ayun ang kanilang ano pala, oh. Ang kanilang hot press, kusina. Diyan ginagawa ang pagluto. Ano? Oh, okay, nakabayad na. Dadalhin ko pa ba yan? Ang dami kong bit-bit. Oh my God. Uy, thank you ah, kabayan. Salamat. Ayan. Saan tayo? Doon sa binilhan nyo, oo.
Yun nga sa bag.
هذا
Ayan siya, guys. Oh.
Huwag ka lang na para siya pulos, badan istri.
اوكي. معلوم هذا فيلاجيو في.
Oo.
انا اروح فيلاجيو.
Tabi kanya, eh Villaggio.
فيلاجيو في. شوف كويس في، ما في كويس فلوس ما.
Eh sa Villaggio. Kaya pala. Para ang tamapi hada santa.
ها؟
Okay, dito tayo sa Bellagio 2 ba?
Ang tamapi santa.
Bellagio 2 or 7?
Ako na hindi na.
Ayan, dito na kami. Saan tayo?
Dito. Di sabihin mo sa all yours.
Ah, doon sa binilhan nyo.
Sa sapatos.
Ah, oo. Doon natin nakita yan, di ba? Nung tayo nila Ikram. Kausapin niya. Total, di ba nakipag-ano siya doon?
Maghanap daw siya ng ano, mapa.
<laughs> Tawara.
Maghanap pa daw siya ng ano.
<laughs> Yung mga kilala niya kasi dito yung...
Maghanap pa siya ng parang original din.
Alin, alin.
Sa taas daw.
Ayan, nandun siya. Wala doon. Dito pa sa taas. Tadang! Ayan na! Meron ng number, secret number, ang aking lock.
انت كيف تسوي هذا power؟
Sabi cable.
May code na siya.
ايوه، انت في كيبل؟
Ayan.
وين كيبل؟
Ganda nga siya, oh. Bali, nabilihan dito ay ano to, 50. Matatawaran mo siya ng 40, 45, ganyan. Ayan, ang dalawa.
كله جاي؟
Afghan.
<laughs> Nakakaaliw talaga kayong dalawa. <laughs>
Sabi niya bakla daw yung bakla.
Sino?
Yung dumaan. Hada gay.
Oo, Norway niya, no?
Afghan.
Norway niya.
أسوي هذا كم جاي.
Mm. <laughs>
Abnormal to.
<laughs> Norway niya yun.
Akala si uwi na. Alam niya. <laughs>
<laughs> Oo.
Afghan. <laughs>
<laughs>
وينك؟
Afghan gay.
Pero ang sweet niyo. <laughs>
Pero HB siya, di ba? Baka HB.
Oo, naka-HB nga yung kakulitan niya.
Huwa jal, huwa takalab. Ada, motherfucker.
Kaya, yeah, not good.
Rijalan. Eskala mother.
Hello motherfucker.
Mapi kwayes.
Oh, tinan mo yung niya. Kesari awan.
<laughs>
Sabi ko nga sa kanya,
Kwak, ayan, nandito na kami, pababa.
masakit ang ulo ko tuloy.
Iniwan muna yung jowa niyang pasaway. Stress kami doon.
Sabi ko nga sa kanya, ba't nagme-message ka ng ganyan? Magagalit yun sa'yo.
<laughs> Kaya nga, ganun ano siya agad, di ba?
Hindi mo naman kilala yun eh. La, la, la. Ayaw niya ibigay yung cellphone kasi hinintay niya mag-message yung pag-message ng ano.
Makulit talaga. Mm. <chuckles> O yung nasa bus ako pala, ang kulit na. Diyos ko, pwede kang paliparin yung bus na yun. Sobrang traffic. Ang dami pang pasahero. Ang hirap magpagsalita.
Tawag na tawag sa'yo, di ba? Sabi ko, ba't tawag ka ng...
Tapos more on kababayan pa yun doon.
Sabi ko, ba't tawag ka ng tawag?
<laughs>
Sabi ko, kailangan.
Ay, punta tayong Imerex pala. Bili ako ng kahon.
<clears throat>
Buti naalala ko.
Ay, Rex. Kahon?
Oo, sa baba.
Mamaya na yun.
Nagsasara maaga yan. Pumunta ko dito noon, sarado na. Maaga pala yan nagsasara.
Sige, sige. Ayun.
Sana open pa.
Saan ba banda?
Sa may baba yun, pinakababa.
Ayun na.
Di ba? Punta kaming Amerex. Speaking of Imerex, thank you for watching pala sa inyong panonood doon. At yun nga, pupuntahan natin siya, ang Imerex.
Baka bumaba na dun Bilisan natin, ha?
At tingnan natin baka may mga bagong promo sila na mas mura.
Baka maghanap yung si Mami.
Hindi pa, tawagin mo na lang. Tawagan mo na lang siya.
So ayan, pababa na kami. Papunta na kaming awa. Tingnan mo, wala na, sarado na.
Ay!
Maaga ngayon nagsasara. Kung pumunta rin ako ganyan din, sarado na. Ay naku guys, sarado na.
Kailan ka ba magpapano? Hindi, may araw pa naman yun. May araw pa naman. Hindi mo pa naman mapapaano.
Kaya nga, ang ganda sana maka... Eh kaso nga, every 10 years pa ako nag-ano, di ba? Tagal. Tsaka nagpapabili pala si Josie ng ano, yung gabi daw na dahon. Meron kaya yun?
Ano?
Yung gabi.
Gabi?
Kaya nga, di ba, parang wala akong nakikita.
Ay, oo, meron!
Meron na?
Sa ano, Pinoy Market.
Hindi bunga ah, gabi yung dahon talaga.
Gabi na dahon.
Oo.
Meron.
Ayan.
Meron.
Doon tayo.
Uy.
Kasi maggagata siya. Masarap yun eh.
Later na yun, pag uwi ang time na.
Sige, ano rin kasi siya, Bicolana.
Gusto ko rin yun, gabi.
Mahilig din siya sa ganun, sa gabi.
Ito yung kinakainan namin ni Will.
Na may gata. Aakyat tayo ulit? Ay, bibilihan ng ano.
Punta tayo sa kabilang building.
Ah, kabilang building pala yon.
Sa kabilang building.
<laughs> Akala ko.
Balik ka.
Nasanay kasi ako sa hyper. So, dun tayo sa kabila, guys.
Magtsatsa muna tayo.
Ay, magcha-chai muna.
Para mo na yung kinain natin. Ang dami ko nakain. Alam mo yung jacket na nabili ko? Pinatahi ko yan dyan.
Oo.
Pangalawang...
Ayan, dito kami na sa kabila. Dito ba tayo mag-ano? Cha-chai or bibili ng gulay?
Ano ka ba? Magtsatsa muna tayo. Later na yun.
At chai muna.
Pag-uwi na siya.
Eh, ang bus, anong oras pala yung baka wala na.
Hanggang 12 yun, girl. Hanggang 12.
12 ba yun?
Yes. Hanggang 12 yun.
Ah. Kasi sa may amin, wala nang nadaan. Puro out of order na nakalagay. <laughs>
12 o'clock yan.
Wala na nagbabiyahe. Ayan ang mga pwesto pa dito. Anong number building ba to?
Bibili sana ako ng ganyan.
Anong 7 na to?
7.
Ang sakit talaga.
Ay, hindi ko alam kung 7. Yung pinagalingan natin yung 7. Hindi ko alam kung 7.
Ayan mga second hand, oh. May mga second hand dyan.
Hindi dyan, doon sa Electron. Kaya tayo, punta tayo doon.
Ah, dun mismo.
Tingin.
Witip na.
Ayaw mo na.
Mga oras lang. Doon na lang tayo sa market muna. Bago ang iba.
Ay, si
Sinong ate?
Ano?
Sinong ate?
Ito yung sa akin. Ate! Kumain na kami.
Roasted, 20 lang.
Sa ano lang.
Alin? Ah, kumain na kami. Chai lang. Oo.
Oo, dalawa te. Siya ay.
Ah, dito pala.
Milk tea. <laughs>
Ayan. Dito pala kami magcha-chai sa Eastern.
Sabi, dyan nagtatrabaho siya ni...
Ano ba ito? Special Inihaw, Eastern.
Tapos pag Friday, may video okay dito. May nagkakantahan dyan, may stage.
Oh, ay oo, dito nga, oo.
Naglalagay sila ng stage. Dito yun, dito kami nakaupo ni...
Dito yung ginaganap, guys.
Oo, diyan kami nakaupo ni House.
Oo. May mga pa, ano sila dito, banda, no?
Ah.
May kumakanta dyan.
Pwede ka kumanta, yung lola mo kanta.
Oo, kaya kumanta ka. <laughs> Tuwing Friday siya, guys. So, Monday ngayon, kaya wala. Walang ganap. Regular ganito. Okay, chai-chai muna.
Looks.
Pampababa ng kinain.
Apa isang Berna.
Pero Bernadette talaga ang jowa mo. <laughs>
Eh, tatlong riyan.
Naging ganun siya.
Wala na akong pera.
Naku, nililibre yan ng jowa niya. Oo. Haba ng buhok niya. Oo.
Dito kami, kilala ko may
Hanggang Pilipinas talagang. Ah, kilala mo yung jowa niya?
Diyan kami tumatambay.
Ah, ay, siya pala yung nakukwento mo na meron kang mata?
<laughs> Yung isa yun.
Oo, <laughs> ay, isa yun.
Andiyan si ate, si Lovely.
<laughs>
Andiyan pa siya? Si sister. Oh, hanggang 8 lang siya eh.
Ah, umuwi na. Isa sa mga mata daw niya yon.
Oo. Hanggang 8. Si sister.
Eh, si sister nga.
<laughs> Si ate, si Lovely.
Kasama mo. Kaso out na.
Mata ko. Kasi nakita niya daw kung lalaki minsan nasa baba.
Nakikita niya yon, jowa niya.
<laughs> Yeah.
Kaya, oo, alam daw niya.
Tsaka bakla. <laughs> Charing.
Oo.
<laughs> Si Sarah.
<laughs> Ikaw na talaga.
<laughs> Charing lang.
Ayan, sa mga OFW dito sa Saudi, siguro alam niyo to kung saan ito. Ayan. Kung saan ito yung bagong bukas dito. Yes, alam niyo na. Ito yung ginaganap tuwing Biyernes. Diyan, naglalagay diyan ng stage. So, nagkakaroon dito ng mga banda, may mga kantahan. Ayan. Napakasaya dito tuwing Biyernes. Ayan. Kasi karamihan, mga walang pasok. Ayan. Kaya gumugora sila dito. Oh, kagaya namin ni beshy, ayan oh, si Jasem. Nandito kami sa ngayon. Ah! Ayan, si beshy, oh. Diba? Sa ngayon, walang ganap dahil ay Lunes ngayon.
Mobile yung ano mo, di ba?
<laughs> Kaya ayan. Nakita nyo na, dito yan sa Villaggio Mall, Building 7.
Tada! Ayan, dito muna kami sa Hyper Market. Mabangga ka sa kakaano mo. Text, text. Saan ba tayo makabili nun? Sabi mo may gabi. Sa Hyper?
Diyan.
Ah, kasi minsan pumunta ako wala kayang gabi.
Meron. Kaso dried siya.
Ah, oo, yun ang masarap.
Dried.
Dry.
Dried siya.
Oo.
Kasi pinapatuyo naman nila yun, di ba yun?
Oo, pinatutuyo din naman yun, di ba?
Dito parang may mga box-box dito.
Yan, ito yung Blue Ribbon. Saan dito akong mga nakaraan. Ayan. Ito na kami sa loob. Ayun oh, may bag nga yun oh. Sa'yo, kasi ano, oh, okay na nga daw yan. Pwede na yan. So, dun tayo sa may gulayan. Kasi nagpapabili ng gabi to si ano, si Josie. Ayan, ito. Saan banda?
Sa east side.
Ah, doon. Ayan, mga kagulayan. Ayan, mga kagulayan.
Baka makita yun. Kasi parang may nakita akong dry.
Saan banda?
Dito, dito. Ayan, ay.
Saan?
Hanap ko lang.
Nasaan ang panglaing? <laughs> Naku, Miss Josie, mukhang wala. Baka doon sa mga dry din na ano, eme. Dapat kumuha pala ako ng cart. Tanong mo na lang kaya sa... Ah, ito naman mga kaisdaan. Ito ang mga kaisdaan.
Yung dalaga. Yung dito dalaga. Ay, meron. Ayan.
795. May nabibiling gata dyan.
Dalawa na.
Gata na nyog.
Meron na din doon.
Oh, sabi sa'yo, di ba?
Saan mo na, Sayla? Hindi pala doon.
Yung banda seaway.
<laughs> Doon pala banda ito. O ano pa? Ano kayang isda? Ay, ito. Gusto ko to. Ang sarap nito sa amin tinatawag na ano, dorado. Okay, wait.
No.
Tadang! Ayan na. So ano, bye-bye na.
Sabay na ako dito kami.
Ah, okay.
Ingat ka. Salamat.
Nice to meet you.
Nakalam, sorry.
<laughs> Yeah.
Huwa jalan. Hada dam, iji siyada.
Oh, sorry. To my fans, sorry.
Very, very sorry.
Wala mali.
<laughs> Okay. Accepted. Okay, bye-bye.
Yala ni bye.
Bye-bye.
Ciao, ciao. Ingat ha.
Okay.
Sunod na lang tayo mag...
Oh, siya. Next time ulit.
Oo.
Oh, back to ano ko doon uli.
Yeah. Saan?
Sa bus.
Oo, kami rin. Doon kami.
Diba?
Layo.
Ah, doon kayo din. O, sige na.
Oo, doon din sa...
Oh, bye-bye.
Bye-bye.
Ayan, uwi na sila guys, ang mag-asawa. <laughs> Okay, at ako naman, parang bet kong bumili ng ano, hopia. Tawagan ko pala si Mayora, baka gusto ulit magpabili ng ano, hopia. Okay, wait. Yes! Pauwi na ako guys, nakatawid na ako. So, babalik ako doon sa bus station na pabalik sa amin. Okay. So, ayan, ang kaganapan namin. Ayan, nandun na sila beshy. Nakauwi na. So, ako naman, dito na. Okay, thank you. Thank you for watching guys sa inyo. Ingat po lahat. Bye-bye.